Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo para sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa ang ating kape at bago ito lumamig, simulan na natin ang ating pagtatalakayan at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo para sa darating na linggo, ang ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong pag-aaralan ay hango sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata sampu, versikulo apatnapu't anim hanggang limampu at dalawa. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy po natin ipagdasal yung mga nangangailangan ng ating panalangin. Samantala, sabay-sabay po nating anyayahan ng Banal na Espiritu Santo na gumabay sa atin sa pag-aaral na ito. Samantalang sabay-sabay nating dinadasal sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, O Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sagay mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Dumating sina Jesus sa Jericho. Nang papaalis na siya kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba, may nadaanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya ay si Bartimeo na anak ni Timeo. Nang marinig ng bulag na ang nagdaraan ay si Jesus na taga Nazaret, sumigaw siya ng sumigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Pinagsabihan siya ng mga taong naroroon upang tumahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Tumigil si Jesus at kanyang sinabi, "Dalhin ninyo siya rito."
At tinawag nga nila ang bulag, "Lakasan mo ang iyong loob. Tumayo ka at ipinatatawag ka ni Jesus," sabi nila. Inihagis niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. "Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo?" Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, "Guro, gusto ko pong makakitang muli." Sinabi ni Jesus, "Makakaalis ka na. Magaling ka na dahil sa iyong pananampalataya." Noon di nakakita siyang muli at sumunod kay Jesus. Mga kapatid, ang ating narinig ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Para sa araw pong ito, narito po ang ating katanungan. Dalawa ang pwede niyong piliing sagot. Isa dyan ay tama at ang katanungan ay, anong lungsod ang dinaanan ni Jesus noong siya'y papuntang Jerusalem? Number one, Nazareth. At number two, Jericho. Kung inyo na pong alam ang, katan- ang kasagutan dito sa katanungan ito, mangyaring inyo na pong ipadala sa numerong nasa inyong harapan, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot ay siyang ating hahandugan ng one hundred peso load para sa inyong numero o sa, in- sa numerong inyong ninanais. Ang unang eksena po sa ating ebanghelyo ay ang ating Panginoong Hesus na dumating sa isang syudad na ang pangalan ay Jericho. Papaalis na kaagad sila noon nang doon sa isang tabi ay may isang bulag na namamalimos. Uh, ito'y bukod pa sa may kapansanan ay mahirap din ang kanyang buhay. Ang pangalan niya ay ating nalaman, pinakilala sa atin ng tagapagsalaysay si Bartimeo na anak ni Timeo. At nung marinig niya dumadaan si Jesus at siya'y nagsisigaw na, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa amin." Nang napansin ninyo na sa pagdaan pag, na, ni Jesus dito sa lungsod ng Jericho, hindi naman siya nagtagal. Ayon sa ating salaysay, doon sa lungsod na iyon, siya'y umalis kaagad. Ito pong Jericho ay malapit lang sa Jerusalem. Ito po'y kalimitang dinadaanan ng mga pumupunta sa Jerusalem nung kapanahonan nating Panginoon. Ito yung last stage ng pag-akyat ng mga, lalo na yung mga pilgrims na pumupunta ng Jerusalem. Ang layo po nito ay parang, may kukumpara ko, sa, mula sa Sucat, Parañaque, hanggang sa Santa Rosa, Laguna. So, medyo malapit po siya. Actually, malapit na nga siya. At ating natatandaan na ang ating Panginoon ay pumupunta simula pa nung tayo nagsimula, simula pa nung ikinuwento sa atin ang mga istorya ng Panginoon sa iba't ibang lungsod, siya po ay tumutungo papuntang Jerusalem. At alam po natin kung anong mangyayari sa kanya sa lungsod na ito. Pero wag muna natin pagpauna. Ito po ang itsura ng Jericho sa ating kapanahunan ngayon. Pero noong kapanahunan ni Jesus, merong isang pulubi na bulag. At alam na natin ang kanyang pangalan. Siya ay si Bartimeo na anak ni Timeo. Napansin niyo ba na binanggit na kung ano ibig sabihin ng pangalang iyan? At ang kanyang sigaw ay, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Alam niyo po, itong mga salitang anak ni David, ito po ay titulo na ginamit sa ating Panginoon, lalo na sa istoryang ito. Ito po ay pwede nating balikan sa pamilya ni Haring David na noong lumang tipan, kung inyong naalaala, sa isang matandang hula ay binanggit na isang propesiya na mula sa pamilya ni Haring David magmumula ang isang Mesiyas. Siya yung nilangisan, the anointed one, na galing sa Diyos. Kaya nung ito'y ginamit sa ating Panginoon, parang sinasabi at tahasang sinasabi na talaga sa atin na ito na yung Mesiyas na padating, ang anak ni David. Sa ating kwento, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Ang tawag sa ating Panginoon ay Son of David, anak ni David, ito rin ay anak ng Diyos. At nakita ninyo ang pangangailangan ng anak ni Timeo? At ang sabi ng mga taong naandun ay, ikay tumahimik at nagsisisigaw eh. Eh di lalo naman siya sumigaw at dinala na nga nila yung bulag dahil sabi ni Jesus, abay dalhin niyo na rin, dalhin niyo itong bulag na ito sa akin. At tuwang-tuwa naman ng bulag at yung kanyang balabal ay kanyang iniwan at patungong tumatakbo o pumunta sa ating Panginoon. Ay maraming kasama ating Panginoong Hesus noon, nung sumigaw na sumigaw ang lalaking ito, alam nyo naman kung bakit gano'n na lamang ang kanyang pagsusumigaw. Hindi natin alam kung paano nalaman ang, ng bulag na ito ang tungkol sa ating Panginoon. Pero ang alam natin ay al, itong bulag na ito ay humihingi ng tulong sa ating, sa ating Panginoon. Alam niya makakatulong sa kanya. Ay siguro yung bulag na ito marami nang narinig tungkol sa ating Panginoon. At ngayon, ay ayaw na niyang palampasin ang pagkakataong ito. Minsan na lang daraan ng ating Panginoon. Ay kahit ba anong sabihin sa kanya ng mga tao, ay talagang magsisisigaw siya dahil sa kanyang matinding pangangailangan. Kaya nga, nung narinig ng Panginoon, pinatawag na siya. At ang sinabi nga noong mga tumawag sa kanya, At humikayat na pumunta sa Panginoon ay huwag kang matakot, huwag kang mabahala. Sa salitang Griego, ang ginamit na salita ni Marcos ay tarseo, na ibig sabihin ay magalak ka, magtiwala. Ang ibig sabihin ng, ng mga tagasunod natin Panginoon, o Bartimeo, dyan na, tinatawag ka na. Kaya, abay, be happy. At dahil nga sa masaya nga naman siyang lumukso, pati yung kanyang balabal na tinatawag sa Griego na himation, kanyang iniwan. O ay, ano namang kinalaman ng balabal na ito? Kasi alam niyo po, nung panahon natin, Panginoon, itong balabal na ito para sa isang mahirap ay mahalaga. Kasi ito na yung kanyang kumot, ito na rin yung kanyang kama. Kaya nung iniwan ito ng ating bida, ibig sabihin, mahin- wala na siyang pakialam sa ano pa mang bagay na mahalaga sa kanya noon. Ang kanya na lang nais na, na bigyan ng atensyon ay ang pumunta sa ating Panginoon dahil meron siyang mas mahalagang pakay sa kanya. Kaya nga, nung dinala siya ron, ang tanong natin Panginoon ay anong gusto mong gawin? O, gawin ng Panginoon para sa kanya. At ang sagot ng bulag ay, ah, sana ako'y makakitang muli. O, napansin niyo ba? Hindi pala ito'y pinanganak na bulag, ito'y nabulag na lang. At dahil doon, ang huling sinabi ng, ng ating Panginoon, ay magaling ka na, hindi na iyong pananampalataya eh. Guro, gusto ko pong makakitang muli. Napansin niyo ba na yung sinabi ng pang, yung tanong ng ating Panginoon, anong gusto mong gawin ko sa'yo? Ito'y nagpapaalala sa atin no mga salita nung nakaraang ebanghelyo, nung nakaraang linggo rin, na nagtanong ang mga alagad natin Panginoon, yung magkapatid na si Santiago at Juan. Panginoon, nais po namin gawin ninyo yung hihiling namin sa inyo. O ngayon, ang, ang tanong natin Panginoon ay halos kapareho, anong gusto mong gawin ko sa'yo? At ay si simple lang naman ang gusto ng bulag, makakita siyang muli. Si Santiago at saka si Juan, anong gusto nila? Abay, kaluwalhatian, honor, karangalan, ambisyon. Pero ito, ang bulag, simpleng-simple lang gusto niyang makamtan sa Panginoon na sana siya ay makakita muli. Ang ating tansya rito, hindi nga siya pinanganak na bulag. Mukhang ano siya eh, may kaya. Humirap na lang siya dahil sa kanyang pagkabulag. Ang alam natin na namamalimos na lang siya sa tabi. Kaya nga, ito na ang pagkakataon. Ito yung turning point na ayaw pakawalan ni Timeo. Kaya nagsisisigaw siya. Kasi alam naman natin kung anong mangyayari sa ating Panginoon, di ba? Papunta na nga siyang Jerusalem eh. At sa Jerusalem, alam natin, doon siya dadakpin at papatayin. Kaya ito na yung huling pagkakataon ni Bartimeo na humingi sa ating Panginoon. Ah, kaya wala na siyang pakialam kahit ba siya pagsabihan ng iba na tumahimik ka, eh, ito na ang huli niyang chance para makahingi ng isang bagay na napakahalaga sa kanya na siya'y makakitang muli. Kaya nga, isang salita lang natin, Panginoon, ah, magaling ka na dahil sa iyong pananampalataya. Si Santiago at Juan, mga ambisyoso, ay itong ating bulag na bida, bu- sinabi ni Jesus, punong-puno, buong-buo ang kanyang pananampalataya. At nasabi sa kanya nga ay, uh, makakaalis ka na. Umalis ba ang bulag? Hindi eh, sumunod ayon sa ating ebanghelyo, sumunod sa ating Panginoong Jesus. Nga tandaan ninyo kung saan papunta ating Panginoong Jesus. Papunta siya sa Jerusalem kung, siya, kung saan siya'y mamamatay. Kaya napansin ninyo yung pagsunod ng ating bida na si Bartimeo ay pagsunod kay Jesus patungo sa Kalbaryo. At sa lahat ng mga nagnanais sumunod sa ating Panginoon, yan din ang kanilang dapat asahan. Hindi lang kaluwalhatian, kasama na yon, pero mauuna ang paghihirap dahil na rin sa kanyang pangalan. Pero higit sa lahat, hindi naman tayo mga nagnanais maghirap lamang dahil sa paghihirap, pero dahil sa pagtalima, sa pag-ibig, sa tiwala, sa plano ng Diyos para sa ating lahat. Ang ating Panginoon, tumalima siya sa ninanais ng kanyang Ama sa kanya, kahit na ang kahulugan nito, siya mamamatay sa krus. Dala na rin ng kanyang tiwala at higit sa lahat, pagmamahal sa Ama. O yun, tayong mga sumusunod sa Panginoon, ganun din ang ating nararapat na ibigay sa ating Panginoon sa pagsunod sa Kanya, ang ating pag-ibig, ang pagsunod at ang tiwala sa Kanya. Marami na tayong nakilala at naki, o kaya kaya nakitang bulag sa ating buhay. Sila ay nangangailangan na ating panalangin at hindi naman natin tinatanggal na pwede nga magkaroon ng matinding himala upang makakita ang ilan sa mga ito. Pero tayo man, sa ating pang-araw-araw na buhay, kahit hindi naman tayo mga bulag sa pisikal, pero ang dami pa rin sa atin eh, na parang hindi nakikita ang kabutihan at kagandahan ng Diyos. Dahil na nga rin siguro sa paghihirap ng buhay, ang nakikita na lang natin ay mga nega. Pero hindi yun ang kabuuan ng mundong ito. At sana huwag tayong mabulag na kahit nasa gitna ng napakarami nating pagsubok, nandun pa rin ang kamay ng Diyos at ang kanyang pagiging kaibigan natin, kasakasama natin sa lahat ng ating ginagawa.
At sana'y maramdaman din natin yung naramdaman ni Bartimeo dito sa ating istorya, yung sabik na sabik siya. Sabik na sabik siya dahil tuwang-tuwa siya na sa kanyang tiwala sa Panginoon, alam niyang may magagawa si Jesus sa kanya. May nagawa nga, pero bandang huli, ang resulta ng kanyang pananabik, ang kanyang natanggap na regalo sa Diyos, sa Panginoong Hesus, ay ang sumunod sa kanya, kahit na sa gitna ng paghihirap. Ang pagiging alagad ay punong-puno ng pananabik, tiwala at pagsunod. Kaya nga natatanong ko rin sa sarili ko, gusto ko itanong sa inyo eh, sa inyong pagsunod kay, sa ating Panginoong Hesus, kayo ba yung sabik na sabik, yung paggising niya sa umaga, yung naitatanong niyo at masasabi niyo sa inyong sarili, ano kaya magagawa ko sa aking Panginoon ngayong araw na ito? Yung sabik na ako na sa araw na ito, buong tiwala ako, buong tiwala akong ibinibigay aking sarili sa Diyos na kung ano man mangyayari sa atin sa araw na ito, sana ito maging ekspresyon ng aking tiwala at pagsunod sa Panginoon. Kaya, tuwing tayo gigising sa umaga, ilagay niya sa ating isipan, sa, sa inyong isipan, na nakatingin sa atin ng Panginoon, naghihintay na sumunod tayo sa Kanya. Yun nga lang, tandaan ninyo, ang ating tungo ay sa Jerusalem, kung saan kahit na sinimulan ng paghihirap, ito'y matatapos din sa malaking karangalan dahil ang karangalang ito ay makapiling ang ating Panginoon saan man siya magpunta. Kaya nga, I'm proud to be Catholic kasi tinuturuan tayo ng ating simbahan kung paano ang tunay na sumunod sa ating Panginoon. Samantala, ito ang kasagutan sa ating tanong kung anong lungsod ang dinaanan ni Jesus nung siya papuntang Jerusalem. Ang sagot po dyan ay number two, Jericho. Ito naman po ang mga iiwan ko katanungan sa inyo para sa mas lalong malalim na pag-unawa sa ating binasa. Kailan ako kalimitang pinanghinaan ng loob at walang nais gawin kundi umupo na lamang? Sa oras ng kadiliman ng aking buhay, sino ang una kong tinatawagan at hinihingan ng tulong? At ang pangatlo, ano ang kalimitang nagpapalakas sa aking loob lalo na sa oras ng paninimdim ng kalungkutan? At mula sa mga pananalita ni San Agustin ng Canterbury, sabi niya, sino man ang nais umakyat sa pinakasukdulang taas ay kailangang magsimula sa maliliit na hakbang, hindi sa malalayong lukso.
Ngayon, pasalamatan po natin ang Panginoon sa pagbibigay sa atin ng oras na ito ng pag-aaral ng Kanyang salita. Sabay-sabay po nating dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Sana po'y mainit pa rin ang inyong pagmamahal sa ating Panginoon. Hanggang sa susunod nating pagtatalakayan, enjoy the week, enjoy Sunday, and as always,